Isang matandang paniniwala sa Cavite na ang isang tunay na Caviteño ay hindi maituturing na tunay na Caviteño kung walang debosyon sa Virgen de la Soledad.
El devocion de mi con la Virgen, ya saca yo con mi kwan, con mi mayores, tsaka con mi mga parientes. Kasi ilo mismo, devoto ilo, mga devoto ilo de la Virgen de la Soledad.
Ito ang pinakamatandang larawan ng Mahal na Birhen sa Pilipinas. Tinatawag ding Reina de Cavite at Luz de Filipinas. Ang tagapagtangkilik ng buong lalawigan ng Cavite ay siya ring sakdalan ng mga Caviteño sa mahigit na 3 siglo at sa puso ng bawat tunay na Caviteño. Sa kanilang pananampalataya ay matatagpuan ang kanilang nag-iisang reyna.
Ayon sa tradisyon, taong 1667, nang isang gabing napakalakas na unos habang nagbabantay ang isang sundalong Kastila sa pintuan ng Porta Vaga, isang nakasisilaw na liwanag ang kanyang nakita na nagmumula sa maalong karagatan ng Cañacao. Nagulat at natakot sapagkat hinihinalang ito ay mga piratang Muslim. Sumigaw ang sundalo na,
¡Alto! ¡Alto! ¿Quién vive?
Isang kaakit-akit at malambing na tinig ang nagsabi na,
Soldadito, ¿por qué el alto me des en noche tan fría? Dame paso, no conoces a Maria.
Perdona mi, Virgen Maria, reina de mi devoción. Yo solo soy un soldado que cumplo mi obligación.
Kinaumagahan, isang nakakwadrong larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad ang natagpuan sa pangpang ng dagat sa Cañacao, Cavite City, sa lugar kung saan nagpakita ang Mahal na Ina.
So dali-dali nila ito dinala sa kura paroko ng Cavite Puerto, yung parokya ng San Pedro Apostol. At doon muna inilagak ang imahe ng Birhen. Pero matapos ang ilang panahon, napagtanto nila ng kahalagahan ng pagtatayo ng isang panibagong simbahan kung saan ang Birhen ay iluluklok.
Sa mahabang panahon, maraming salaysay ang nasabi tungkol sa paraan ng pagdating ng larawan ng Mahal na Birhen sa baybayin ng Cavite. Maraming pagsasaliksik ang isinagawa upang itakda ang tiyak na petsa ng kanyang pagdating. Natagpuan sa likod ng larawan na nakasulat a 12 de Abril 1692 años, Juan de Oliva puso esta Santísima Imagen aquí, na ang ibig sabihin, ang banal na larawang ito ay inilagay dito ni Juan Oliva noong Abril 12, 1692. Gayunpaman, hindi isinasaad ang tiyak na petsa ng pagdating ng Mahal na Birhen. Ipinapalagay na ang nakasulat na petsa ay ang araw ng pagkaluklok niya sa dambana ng Ermita ng Porta Vaga noong ika-17 siglo. Ang mga nagmamahal na deboto ng La Virgen de la Soledad ay hindi sumang-ayon na idambana lamang ang larawan sa isa sa pitong simbahan sa Puerto de Cavite, kung kaya'y napagpasyahan nilang magtayo ng Ermita de Porta Vaga, isang kapilya malapit sa pintuan ng Porta Vaga, ang bakod na nagsilbing pader sa pagpasok ng Puerto ng Cavite. Sa mahigit na 3 siglo, ito ang naging dambana ng mahal na ina. Si Maria ay inilalarawan bilang babaeng namimigati noong gabi ng unang Biyernes Santo. Siya ay nakadamit na puti at itim na nakaluhod habang pinagbubulay-bulayan ang paghihirap ng kanyang anak. Nasa kanyang harapan ang koronang tinik at mga pako na gamit sa pagpapahirap kay Kristo. Ang larawan ay pinta sa canvas. Sa pagdami ng mga namimintuho, ang mga palamuti sa larawan ay nadaragdagan. Ang mga mananampalatayang Caviteño at mga mayayamang mangangalakal ng Manila Galleon Trade ay naghahandog ng mga mamahaling hiyas at ginto upang maipalamuti sa larawan ng Mahal na Birhen bilang tanda ng kanilang pasasalamat sa ligtas na pagbabalik mula sa paglalayag ng mga galyon at mga kalakal sa Cavite.
Simula noon, maraming mga himala ang ipinamalas ng larawang ito sa buong lalawigan ng Cavite. Hindi mabilang na mga biyaya ang naitala at hanggang sa ngayon ay nararamdaman ng mga deboto at libo-libong namamanata sa kanyang dambana sa lungsod ng Cavite. Ang mahiwagang pagpapakita at di maipaliwanag na pagdating ng larawan sa Cavite ay ang unang pagpapahayag ng kanyang mapaghimalang pamamatnubay.
Maraming miracle dito sa bayan ng Noveleta. Parang ginagabayan din kami ng Birhen ng Soledad. Palagi kapag bumabaha dito, siya lang ang nakakaligtas. Tubig hanggang dito, pero yung larawan niya hindi nababasa.
Nang magkaroon ng unos noong 1830, Tinamaan ng kidlat ang dambana ng ermita na siyang naging dahilan ng pagkasunog ng altar at pagkawasak ng kapilya. Ngunit himalang hindi natupok ng apoy ang larawan ng mahal na Birhen.
Nagpa-check up kami dun sa isang doktor na neurologist. Ang sabi sa kanya, ang sakit ng anak mo is Duchenne, na mabubuhay siya hanggang 12 years old lang. Sabi sa kanya, punta ulit kayo sa simbahan. Ganyan. Magdasal kayo kay Mama Soledad. Nung nagpunta na sila sa UST Hospital, sabi ng doktor, sino nagsabi sa inyo na Duchenne ang sakit ng anak niyo? Sino nagsabi na hanggang 12 years old lang ang buhay ng bata? Walang pwedeng maghusga kung hanggang kailan ang buhay ng bata. Hindi Duchenne ang sakit niya. Kaya hanggang ngayon, eto siya. She's now 14 years old. Nakasurvive siya 2 years.
Yung pangalawang binigay din niya sa akin miracle itong pagka-opera ko sa breast cancer. Noon, pag nababalitaan breast cancer ka, huwag naman sa bato tumama, hindi ka tatagal ng mga ilang taon. Ngayon, sa pagdadalangin ko kay Mama Mary, kaya ako kasi pangako ko sa kanya na hanggang buhay ako, hanggang malakas ako, hindi ko siya iiwanan dito sa Magba-Black Rosary. Sabi ko kay Mama Mary, alam ko na itong buhay na binigay niyo sa akin, babawiin niyo. Pero wag muna ho ngayon, dagdagan muna niyo para makapaglingkod pa ako sa inyo. Sa mga tao na kung sakaling may mga problema sila o sakit, wag sila mawalan ng humingi sila sa Mama Mary, hindi sila pababayaan. Yun ang nangyari sa akin. Talaga, sinasabi ko.
Maraming tradisyon at gawain ang nakaugnay bilang pagbibigay pugay sa Mahal na Birhen ng Soledad. Isa na dito ang Prosesyon del Silencio. Ito ay ginaganap sa araw ng Biyernes Santo pagkatapos ng Prosesyon del Entierro. Sinasagisag nito ang pag-uwi ni Maria pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang anak.
Makikita mo talaga na yung mga tao, yung kanilang malalim na pagmamahal kay Maria, na kung saan sinasamahan nila si Mama Mary sa kanyang pag-isa after nang mamatay ang kanyang anak. Yung maraming symbolism na talaga makikita mo yung kahulugan ng kanilang debosyon, no? Yung pagsusuot nila ng damit na itim, sabihin nakikiramay sila kay Mama Mary, yung paglakad nila ng yapak, makikita nila sa sakit na dinaranas ng Soledad.
When I was there, alam mo, naiyak ako ng first time ko pumunta doon eh, kasi I found it solemn, no? Kasi di ba, lalo na ngayon mga prosesyon, walang karampila, maingay, habang nagpo-prosesyon, nagdadaldalan. When I attended the Silencio, kinikilabutan ka kasi napakatahimik.
At yung pinakamaganda ay yung pagdarasal, yung pagbasa nung luma para sa Soledad. No? Nakita mo doon yung pagdadalamhati, inilahad doon yung pagdadalamhati ni Maria at yung kanyang panawagan na sana'y pahalagahan ng tao yung sakripisyo ng kanyang anak. So para sa akin, very meaningful yun. Kasi doon ko lang nakita yun eh. Doon lang meron tayo sa Cavite City. Very unique, no? Very unique. And it shows the love and devotion of the Caviteños to the Soledad, wherein hindi lang ito basta ritual, no? Ito nanggagaling talaga sa puso. You can really feel yung emotions that the people are really suffering with Mary and that they are really one with Mary in her solitude.
You should experience Silencio kasi ito yung bagay na hindi natin nararanasan outside of Cavite. Kaya sana pumunta kayo and experience that. Beautiful.
Nang simulan ng Cofradia de la Inmaculada Concepcion ang Intramuros Grand Marian Procession, naging isa sa mga unang kalahok ang La Virgen de la Soledad de Porta Vaga.
Nung makita ko at isang beses na umattend ako ng prosesyon ng Soledad sa Intramuros, nakita ko kung gaano ipinagbubunyi, kung gaano ang partisipasyon ng buong Cavite na dumarayo diyan sa tuwing Disyembre, diyan sa Intramuros. At nakita ko kung gaano nila ipinagbubunyi ang mahal na ina.
Sabi nila, nagpakita ang mahal na Birhen sa mismong gobernador ng probinsya ng Cavite, si Don Juan Salcedo y Mantilla de los Rios. Yung panahon na yon, ang gobernador ay masama rin ang pakiramdam. Kaya nagbilin siya sa mga sundalo niya na siya ay magpapahinga, huwag magpapapasok ang kahit sinong tao. Kung kailan na nagpapahinga ang gobernador, saka naman may kumatok sa kanyang pintuan. Puwan niya isang matandang babae na nakaitim. Nakikiusap yung babae, kung maaari sana, ipagdiwang ng buong rangya ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Soledad pagdating ng Nobyembre. Pag yan ay ginawa niyo, huhupa ang cholera epidemic. Yung gobernador naman, sa labis niyang pagkainis at nagambala siya sa pamamahinga, kumuha siya ng 5 gintong coins at ibinigay niya sa babae. So, nung hapong iyon, nang mabuti ng pakiramdam niya, nagpunta siya sa simbahan ng Birhen. Matapos siya magdasal, natagpuan niya doon sa harapan ng Birhen, naroroon yung panyo na kung saan nandun yung 5 coins na kanyang binigay.
Binigyan ng order ng gobernador na ang lahat ng mga bayan-bayan sa buong Cavite, bawat bayan nagpadala ng kanilang mga delegasyon, yung mga opisyalis ng kanilang bayan, kanilang kura paroko at banda ng musiko. At lahat sila ay tumulong upang tustusan yung marangyang pagdiriwang ng kapistahan. So ito rin marahil ang himala na naging dahilan upang tunay na maging patrona ng buong probinsya ng Cavite ang Birhen de la Soledad. Mula noon, naging marangyang-marangya ang pagdiriwang ng kapistahan ng Mahal na Birhen. Nung gabi, lahat ng kalye na dadaanan ng prosesyon, nilatagan ng alpombra, at ang bawat kalye ay punong-puno ng mga Chinese lantern. Kaya maliwanag na maliwanag yung lahat ng kalye na dadaanan ng prosesyon.
Como ta taranta el mga gente anda aqui na Cavite. Al mga di Cavite naman, para si handa. Mucho, mucho talaga. Y no lang mucho, sabroso, sabe naman ustedes el mga di Cavite para prepara. Grandioso al handa dilo. No lang uno talagang y al mga gente di come aqui na casa, di si pa retira.
Lumahok si Don Julian Felipe sa panglalawigang Agro-Industrial Fair na ginanap sa Ciudad de Cavite sa kapistahan ng Mahal na Birhen. Isinumite niya ang isang awit para sa Mahal na Birhen ng Soledad, ang Reyna de Cavite. Nilapatan niya ng himig ang tula ni Padre Tomas de Andrade, Rector ng Colegio de Cavite ng mga Jesuita.
Ayon kay Genoveva Edroza Matute, isang tanyag na manunulat sa Filipino, ang grandyosong pagdiriwang ng Fiesta ng San Diego sa nobela ni Jose Rizal na Noli Me Tangere ay talagang hinalaw mula sa pagdiriwang ng kapistahan ng Cavite.
Noong ika-16 ng Marso, taong 1984, ang larawan ng Mahal na Birhen ay lapastang ninakaw sa kanyang dambana. Matapos ang ilang buwang paghahanap at sa tulong ni Ginoong Antonio Nazareno, natagpuan ito noong Agosto 15, taong 1984. Ngunit wala na ang mga palamuting ginto at mamahaling hiyas. Ang larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad ay naibalik muli sa simbahan ng San Roque noong Agosto 19, taong 1984.
Hubad man sa palumuti ang natagpuang larawan, ang mga luha ng pangungulila ay napalitan ng luha ng kagalakan. Ang nananahimik na batingaw ay di magkamayaw sa pagdupikal, tanda na nag-uumapaw na kagalakan na pumapailanlang sa buong kapaligiran. Ang mga deboto at nagmamahal na anak ay nagpuri sa Panginoon, nagpalakpakan sa pagpapaabot ng taus-pusong pasasalamat sa pagbabalik na muli ng mahimalang tagapamagitan ng lalawigan ni Maria. Ang pagpupunyaging ito ay nagkaroon ng katuparan noong Setyembre 15, 1985, nang ang pinagpipitaganan at dinarakilang banal na larawan ay muling nailuklok ng higit na may kaningningan at kagandahan sa kanyang maringal na altar.
Dahil sa pagsusumikap ni na Monsignor Baraquiel Mojica, dating kura paroko ng San Roque, at ng Obispo Felix Perez, dating obispo ng Imus, pinahintulutan ng Vatikano ang kahilingan para sa koronasyon ng larawan ng Mahal na Birhen. Ang napakahalagang araw na ito ay naganap noong ika-17 ng Nobyembre, taong 1978, nang ang mahimalang larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad ay pinutungan ng korona sa ngalan ng kanyang kabanalan, Juan Pablo Ikalawa, sa pamamagitan ng kanyang nooy Apostolic Nuncio sa Pilipinas, ang lubhang kagalang-galang Bruno Torpigliani. Taglay ang binalangkas na talaksan ng mga inilimbag na kasaysayan na pagpasyahan ng pamunuan ng Cofradia de la Virgen de la Soledad de Porta Vaga na pagtuunan ng pansin ang matagal ng diskusyon ukol sa koronasyon na ginanap noong taong 1978 sa kadahilanang ang lahat ng mga taong nagbalangkas nito ay sumakabilang buhay na. Kung kaya't napagpasyahan ni Kura Paroko Reverendo Padre Dominador Medina sa pakikipagtulungan ng patnugot ng Kopradiya, Reverendo Padre Virgilio Saenz Mendoza, hilingin sa mahal na Obispo Reynaldo Evangelista ang pagpetisyon sa Santo Papa na pahintulutang muli na koronahan ang larawan ng mahal na Birhen. Kaalinsabay nito ang pagtatanghal sa parokya ng San Roque bilang pangdiosesanong dambana ng Mahal na Birhen ng Soledad ng Porta Vaga.
Noong taong 2017, ang orihinal na imahen ng Mahal na Birhen ng Soledad ng Porta Vaga ay nanomina bilang pambansang yamang pangkalinangan sa pangunguna ni Reverendo Padre Dominador B. Medina at sa pagsang-ayon ni Lubhang Kagalang-galang Reynaldo G. Evangelista, Obispo ng Diocese ng Imus. Isang pampublikong konsultasyon at pagpupulong ng mga mamamayan ng Cavite ang naganap noong Agosto 30, taong 2017 na dinaluhan ng iba't ibang organisasyon at ng mga kinatawan ng lokal na pamahalaan. Tinalakay dito ang mga pribilehiyo na matatanggap bilang pagiging pambansang yamang pangkalinangan katulad ng aspetong teknikal na konserbasyon at restorasyon kung ito ay kakailanganin. Ayon sa RA 10066, ang isang pambansang yamang pangkalinangan ay isang natatanging yamang lokal na may taglay na historikal, kultural, artistiko o halagang pang-agham na natatangi at may halaga sa ating bansa.
It's already something really to be venerated kasi it symbolizes the faith and the miracles because of our faith. Kaya it should always be revered as something sacred.
Itinanghal noong ika-28 ng Setyembre taong 2017 ang banal na pintang larawan bilang pambansang yamang pangkalinangan na kinakatigan ang mga matanda at sinaunang katawagan ng Birhen bilang patrona ng lalawigan ng Cavite at patrona ng mga galyon. Gayon din, sinang-ayunan ang pagiging pinakamatandang napetsang pintang larawan ng Mahal na Birhen sa bansa. Buong ringal itong inihayag noong ika-24 ng Nobyembre taong 2018, kasama ang dating kalihim ng turismo at puno ng Pambansang Museo, Gemma Cruz Araneta.
It may have been really a simple painting, as in any other painting of different image and titles of Mother Mary. This one really has merited the attention of the experts, and it was an easy and smooth recommendation for our part as assessor to recommend the same for this respected list and role of the National Cultural Treasure of the Philippines.
Tayo ay lalong maging malapit sa Diyos sa pamamagitan niya. Hindi lamang kayo taga rito sa probinsya ng Cavite, hindi lang dito sa Diocese ng Imus, kundi kayo rin lahat ng mga nagdidebosyon sa Mahal na Birhen. Magandang kilalanin natin siya sa iba't ibang mga titulo.
Maraming mga himalang nangyari sa buhay ng mga Caviteño na hindi maipaliliwanag kundi sa tulong ng Mahal na Birhen.
Huwag natin hayaan mawala ang debosyong ito.
Sasamahan niya tayo sa pagdulog sa Diyos, sa sandali ng ating mga pagtatanong at pag-aalinlangan upang sa gayon ay maliwanagan tayo at makilala natin ng higit pa ang kanyang anak na si Jesus.
Isabuhay itong debosyon. Huwag ipagwalang bahala. Ang pagmamahal kay Maria, pagmamahal kay Jesus. Ang pagmamahal kay Jesus, langit dito pa lang sa lupa.
Ang debosyon sa La Virgen de la Soledad de Porta Vaga ay isang maningning na halimbawa ng pananampalataya at pagiging relihiyoso ng mga Caviteño. Ito rin ay naging daan ng pagpapahayag na sa simula pa man, ang minamahal na larawang ito ay naging kaugnay na ng isang matibay na muog ng mahalagang pamana ng kanilang lahi. Ito rin ay naging tanda ng isang buo at matatag na kalooban na patuloy na nagbibigay buhay sa kanyang mga anak.